Good day mga KaMots, welcome back to our YouTube channel. We are back here at the Yamaha Motor Trade Acacia Malabon. Dahil finally mga KaMots, eh, dumating na nga most anticipated scooter ni Yamaha, which is the Yamaha New Aerox version three. Ayan, so kani-kanina lang daw ito dumating mga KaMots, sabi ni Yamaha Motor Trade. Ngayong araw lang to, uh, July twenty-six, twenty twenty-five mga KaMots, fresh na fresh na dumating dito sa Yamaha Motor Trade Acacia Malabon. So alamin natin mga KaMots kung ano-ano yung mga ginawang pagbabago ni Yamaha dito sa pinakabagong Yamaha Aerox version three or Yamaha Aerox Turbo. So this one is a turbo mga KaMots. Meron dalawang variant na dumating dito ngayon sa Yamaha Motor Trade Acacia Malabon as of July twenty-six, twenty twenty-five. Isang standard version at itong i-review natin for today na turbo version. So alamin natin kung ano-anong mga features ang idinagdag ni Yamaha dito sa bagong scooter na ito. Kaya naman huwag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. Alright, so this is the all-new Yamaha Aerox version three or Yamaha Aerox Turbo mga KaMots. No? Isa sa mga pinaka-inabangan talagang motor coming from Yamaha na mga Aerox lovers dyan mga KaMots. So dito sa Yamaha Motor Trade Acacia Malabon, so kadarating lang nito. Ito yung uh, turbo na i-review natin for today, and then ayun naman yung color white. Ito, yung uh, standard version, napakaangas din ng kulay nito mga KaMots, no? May pinaghalong black, white, tsaka blue ang uh, color blending niya. So maangas din tong uh, standard version. Uh, malaki yung pinagbago niya uh, from version one to version two hanggang ngayon sa version three na to mga KaMots. Ayan, so meron tayong uh, projector light na rito mga KaMots, naka, naka-projector light na po yan, two units, magkabilaan. And then ang kinagandahan pa dito mga KaMots, from version two, si Yamaha ay ginawa ng L E D lahat ng ilaw nito. Uh, pati sa turn signals niya. Sa version two kasi tsaka sa version one, naka-bulb type pa siya. Dito sa version three, ayan, so nakikita nyo, naka-L E D na po yan mga KaMots, no? Kaya expect natin na talaga medyo tumaas ang presyo nitong uh, Yamaha Aerox version three. And then kakaiba yung itsura ng projector light nyo, para siyang rectangular uh, shape. And then ito naman yung turn uh, D R L niya mga KaMots, no? Ayan, so maangas din yung D R L niya. Isa pa sa napansin ko dito mga KaMots na kinaganda dito sa Aerox version three, itong uh, uh, part na to, itong pairings na to, kung mapapansin nyo mga KaMots, sa malapitan, nakaano siya, forged carbon na color red ang kulay. Ayan, oh, ang ganda. May ganyan siyang design.
Kung makikita nyo sa, sa personal. Minimalist lang naman yung decals niya. Nakalagay dito is Aerox, yung S P na lettering, naka-emblem na chrome silver. Sa version two, uh, kung mapapansin nyo mga KaMots, meron siyang yung signature na X dito sa may bandang gilid. Pero pagdating dito sa version three, eh wala na siyang ganong uh, signature na fairings. Meron tayong parang honeycomb na part dito. Dito rin sa part na to mga KaMots, para siyang naka-forged carbon din, kagaya sa pinakita ko sa inyo kanina na color red. Yung sa cover ng radiator niya, nag-iba din mga KaMots, no? So para siyang naka-carbon din dito. Ito naman yung tambucho. Sa heat guard, I think wala namang binago. Ganun pa rin yung itsura. Isa pa sa napansin kong pagbabago dito sa version three ng Aerox mga KaMots, yung taillight niya. So, yung sa version two kasi medyo flat ang uh, itsura ng uh, taillight ng version two. Dito mga KaMots, parang kahugis na yung sa Yamaha Sniper na underbone ni Yamaha. Katulad na katulad yung uh, hugis ng taillight nun. And then L E D na po yan mga KaMots na. And then pagdating sa turn signals niya, nag-iba din yung turn signals niya. Hindi na siya yung ganong uh, kataba na turn signals. But still nakahiwalay pa rin siya mga KaMots, no? Iiwasan nyo na lang na mabali ito. Ito, medyo numipis yung itsura nung uh, turn signals niya. And then naka-L E D na rin po yan. Unlike sa version one at version two. Ah, ayan, so meron tayong uh, napakahabang fender dito. And then uh, may plate light of course. And then may built-in reflectorized, added visibility sa gabi. Sa rear suspension niya, equipped na siya ng ano, sub-tanks mga KaMots, oh. Magkabilaan. Mas pina-aesthetics din yung cover niya, oh, kasi may ganito siyang design. Sabi ni Yamaha is uh, equipped na raw ito ng uh, I E C V T. Proceed na kagad tayo mga KaMots sa sukat ng gulong nitong pinakabagong Yamaha Aerox version three. So sa harapan nito ay gumagamit ng one hundred ten by eighty by fourteen inches na mags. Ayan. So pagdating sa mags niya dito sa kulay na ganitong uh, turbo version mga KaMots, ang kulay ng mags niya is color red. Ayan. So naka-alloy mags tayo dito na naka-color red, red na paint finish. Ang ganda. Tumerno dun sa decals, no? Ayan. And then ang ginamit na brand ng gulong ni Yamaha para sa pinakabagong Aerox version three is I R C tires. Naka-tubeless tire pa rin po yan, harap at likod. Okay, so pagdating naman sa sukat ng gulong niya sa likuran mga KaMots, ito ay gumagamit ng one hundred forty by seventy by fourteen inches din. Ayan. Okay, so proceed na tayo sa upper part nitong uh, pinakabagong Yamaha Aerox version three. So as you can see, wala siyang grab bar dito, no? Uh, hindi pa rin siya nilagyan ni uh, Yamaha pagdating kahit pa din dito sa version three. Pero meron pa rin naman siyang hawakan dito in case na isa-center stand nyo siya mga KaMots, meron pa rin kayong hawakan dito sa ilalim. Ayan, so meron siyang butas. Uh, yan yung magiging handle nyo in case na gusto niyo siyang i-center stand. Ang ganda rin ng itsura ng upuan niya ngayon, ha. Uh, pinakamismong sinulid na ginamit is color red. Ayan, para tumerno doon sa mags tsaka doon sa decals.
May nakalagay dyan na Aerox, and then para naka-camel back seat na rin siya sa driver and then uh, passenger. Pagdating dito sa driver mga KaMots, meron siyang anti-slip na medyo magaspang ang texture dito sa upuan niya. Alright, so ito naman yung under seat compartment mga KaMots, itong pinakabagong Yamaha Aerox version three. So as you can see, malalim tong part na to na pwede nating paglagyan ng helmet. So try natin kung kakasya yung helmet natin na full face helmet na Ryzen Z X five five zero. Ayan. So try natin kung masasara. Ayan. So as you can see, nailagay ko na yung helmet ko. Ayan. So hindi siya masara pagka ganyang uh, position. Ayan. So try natin nakaganyan. Ayan. So isasara natin siya. Ayan. So hindi ko siya masyadong sinara mga KaMots, no? Kasi pabubuksan na naman natin. So pwede siyang masara mga KaMots. Masasara siya kahit na full face helmet yung ilalagay ninyo. So ibig sabihin, kasya po ang full face helmet. Isang full face helmet dito sa uh, compartment ni uh, Yamaha Aerox version three or Yamaha Aerox Turbo. And then dito sa compartment naman niya mga KaMots, dito pa rin nakapwesto yung uh, baterya niya, which is safe kung, sasaka, kung sakaling uh, lulusong tayo sa baha na hindi naman ganun kataas. Safe pa rin naman yung uh, baterya natin mga KaMots kasi dito siya nakalagay sa under seat compartment niya. So pagdating naman sa tangke ng Yamaha Aerox version three, so dito pa rin siya nakapwesto sa may bandang uh, part na to, malapit sa upuan, no? Ayan. So ito yung pinaka-switch niya para mabuksan yung tank lid niya. And then ayon kay Yamaha mga KaMots, ang uh, pinakabagong Yamaha Aerox version three ay mayroong five point five liters na fuel tank capacity. Ayan. So, and then ayon sa pag-aaral ni Yamaha, dito sa pinakabagong Yamaha Aerox version three, eh kaya na ito tumakbo ng forty-five kilometers per liter. Ayan. Medyo matipid pa rin yun mga KaMots. Nakakiles pa rin tong isang to. And dito na rin nga pwesto yung sa fuel opener and then seat opener. Sa left side naman, meron siya ditong uh, bulsa o compartment. Ayan, na pwede natin paglagyan ng uh, uh, barya-barya or uh, motorcycle gloves. And then sa loob niyan mga KaMots, dito na rin nakapwesto yung power socket niya na naka Type C ready na. Ayan, so convenient pa rin kahit na new model at new version kasi meron pa rin siyang power socket na which is mapapakinabangan natin lalo-lalo na sa mga long rides. At kung gagamitin mo itong Yamaha Aerox version three sa hanap buhay tulad ng Foodpanda, Grab, Angkas, Move It. So pwedeng pwede pa rin mga KaMots kasi meron siyang power socket na convenient gamitin. Na still naka digital instrument panel pa rin. And then take note mga KaMots, naka full T F T display na po ito. And then uh, may mga ilang dinagdag na features dito si Yamaha mga KaMots. Bukod sa Yamaha Y-Connect, eh, pwede ka na rin mag uh, Google Navigation dito or Google Map dito sa bagong Yamaha Aerox version na three or Yamaha Aerox version Turbo. Ayan. So sa Turbo mga kamos, yun yung mga dinagdag ng uh, features ni Yamaha. Uh, Google Map, Turbo Y-Shift, and then uh, Turbo Riding uh, Modes. Ayan. Kaya talaga siya tinawag na Turbo. Sa mga buttons and switches naman niya, left side nandito yung uh, switch para sa mode. Kung hanapin mo yung mga function dito sa T F T display niya. High beam, low beam, turn signals left and right, busina, and then uh, ito yung sinasabi ko sa inyo mga kamos, yung uh, Turbo Y-Shift na switch. Ayan. So meron dito. And then uh, kung gusto niyo naman bumalik sa pinaka menu ng uh, T F T display, ayan, so meron siyang button dito. Right side naman mga kamos, meron tayong uh, auto start system na kapag ka in-engage mo yan, eh, kusang mamamatay yung makina nito from three to five seconds, and then uh, ipipihit mo lang yung throttle, and then kusa nang mag-o-open yung engine, and then na-under na. And then meron pa rin siyang uh, built-in hazard dito, na uh, which is hindi pa rin tinanggal ni Yamaha. And then uh, electric push starter. Sa hand grip naman, I think hindi naman binago ni Yamaha yung style. Ayan, so ganun pa rin naman yung signature uh, hand grip ni Yamaha. Sa bar end, ayan, so meron tayong bar end dito. And then sa mga levers naman niya, brake levers, naka-chrome silver paint finish pa rin yung mga levers niya. Alright, so yan po yung looks and appearance mga kamos nitong pinakabagong Yamaha Aerox version three or yung Aerox Turbo. So alamin naman natin yung pinaka iba pang uh, specs at features nitong pinakabagong scooter na ito coming from Yamaha.
The all-new Yamaha Aerox Turbo still powered by Yamaha Blue Core technology with a one hundred fifty-five c c engine displacement, four-stroke single cylinder, naka-single overhead cam with four valves. Nagtataglay pa rin ito ng max power na aabot sa fifteen point two H P at eight thousand R P M habang ang kanyang max torque ay fourteen point two newton meter at six thousand five hundred R P M. Meron itong compression ratio na eleven point six is to one na naka-fuel injected ang fuel system. As for the cooling system, naka-liquid cooled pa rin ito at pagdating sa kanyang starting system, pinapagana po ito ng S M G push starter. Ayon kay Yamaha, itong pinakabagong Yamaha Aerox Turbo ay equipped ng Yamaha Electronic Continuous Variable Transmission or Y E C V T na katulad lang din sa pinakabagong Yamaha N MAX version three na hindi na gumagamit ng mga flyballs or bola para sa panggilid nito, which is isa sa mga naging advantage ng bagong Aerox na ito pagdating sa maintenance. Hindi ka na ire-required na magpalit ng flyball every ten thousand kilometers na tinatakbo ng motor na ito. Para naman sa kanyang suspension, sa harapan ito po ay naka-telescopic fork. Sa likuran naman, equip ito ng dual shock absorber with sub tanks. As for the braking system, pareho po itong equipped ng hydraulic disc harap at likuran. Ayon kay Yamaha, e equipped na rin ng single channel A B S at sinamahan pa nga ng pangmalakasang braking features, walang iba kundi ang T C S or Traction Control System na talaga namang mapapakinabangan natin sa mga malulubak na kalsada na meron dito sa Pilipinas.
And as I mentioned earlier, equipped din itong pinakabagong Yamaha Aerox version three ng auto stop system na kung saan kapag ito'y in-engage mo at nahinto ka sa traffic light within three to five seconds ay kusang mamamatay ang engine nito at pipihitin mo lang ang throttle nito at kusa na itong aandar, which is isa sa mga practical at convenient na feature sa isang motor kung gusto pa nating lalong mapatipid ang pagkonsumo ng baterya natin dito sa motor na ito. At para naman sa kanyang dimensions, meron itong overall length na one thousand nine hundred eighty millimeter, overall width na seven hundred ten millimeter at overall height na one thousand one hundred seventy millimeter. At meron naman itong seat height na seven hundred ninety millimeter habang kanyang ground clearance ay one hundred forty-five millimeter at ang kabuuang bigat naman ng motor na ito mga KaMots ay one hundred thirty kilograms. At yan na nga ang engine specs at iba pang features itong pinakabagong Yamaha Aerox version three or Aerox Turbo. Kaya naman alamin na natin ang cash price at installment price nito dito sa Yamaha Motor Trade Acacia Malabon as of July twenty twenty-five.
So proceed na tayo sa cash price at installment price itong pinakabagong Yamaha Aerox version three. So magkano nga ba ito dito sa Yamaha Motor Trade Acacia Malabon as of July twenty twenty-five? So pagdating sa cash price niya mga KaMots, doon muna tayo sa nireview natin na Turbo. So ang cash price po nito is sa one hundred sixty-three thousand nine hundred pesos. Ayan, so ayan po yung pinaka-cash price niya. And then pagdating sa installment mga KaMots, sa nakakagulat dito, eh, available na daw to as an installment basis kung kukunin ito as installment dito sa uh, Yamaha Motor Trade Acacia Malabon. Sa ibang kasa kasi mga KaMots, eh, hindi pa available yung installment. Pero ito pwedeng uh, nyo nang kunin as a installment basis kahit nakararating lang niya at kahit na bagong-bago pa. So dito sa Aerox Turbo, down payment natin dito is uh, seventy thousand pesos. Pero mag-a-add lang kayo dito ng uh, three thousand seven hundred ten pesos para sa L T O registration. Ang monthly amortization natin dyan, so pagdating sa one year, ang ating monthly amortization para sa pinakabagong Aerox Turbo is sa sixteen thousand one hundred eighty-five pesos. And then two years or uh, twenty-four months, nine thousand seven hundred forty pesos. three years naman is seven thousand five hundred ninety-two pesos. Ayan. So para naman sa standard version ng uh, Aerox version three, so ang pinaka cash price po niya is uh, one hundred twenty-five thousand nine hundred pesos. So kung mapapansin nyo mga KaMots, medyo malayo yung agwat ng cash price niya versus dito sa Turbo. Kasi nga eh maraming dinagdag na features si Yamaha dito sa Turbo version, unlike this sa standard. Pagdating naman sa installment, down payment natin para sa standard version ng Aerox version three is uh, thirteen thousand pesos. And then again, mag-a-add lang kayo ng three thousand seven hundred ten pesos para sa L T O registration, three years. Sa standard version, ang monthly amortization natin for one year, twelve thousand four hundred eighty-five pesos. And then uh, two years, seven thousand five hundred thirty-two pesos. And then three years, five thousand eight hundred eighty-one pesos po ang ating monthly amortization dito sa pinakabagong Yamaha Aerox version three standard version. Yan po yung uh, cash price at installment price itong pinakabagong Yamaha Aerox version three, which is a turbo version mga kamots, and then yung standard version. Uh, kung uh, kayo nag-aabang at matagal nyo nang hinintay itong uh, pinakabagong version na ito ni Yamaha Aerox, sugod na kayo dito sa Yamaha Motor Trade, Acacia Malabon. So ito po yung Facebook page nila mga kamots, para sa mga malalayo pa at gusto magpa-reserve na itong pinakabagong Yamaha Aerox version three. So message na lang kayo dyan mga kamots para makapagpa-reserve kayo at hindi kayo agad-agad maubusan. Kasi bagong-bago ito mga kamots, for sure na maraming nag-aabang at gustong makakuha nitong uh, bagong uh, Aerox version three. So mag-message na kayo mga kamots. As of July twenty-six, twenty twenty-five mga kamots, eh, meron dumating dito sa Yamaha Motor Trade Acacia Malabon na dalawang uh, variant or dalawang version. Isang standard version at itong uh, turbo version. Ayan, so paunahan na lang kayo mga kamots. And then kapag naubusan kayo, eh, make sure lang na makapagpa-reserve kayo. Uh, through personal man yan o through chat sa Facebook page nila. Bago ko tapusin itong vlog na to mga kamots, gusto kong pasalamatan sila Ma'am Donna, Ma'am Grace, Sir uh, Bray, Brayhard, and then uh, Sir Jet, and then Sir Call Me. Ayan, so maraming maraming salamat sa kanila para uh, sa pag-assist sa atin para i-review itong pinakabagong Yamaha Aerox version three Turbo. Abangan niyo pa yung mga susunod na motorcycle vlogs natin na ilalabas sa ating YouTube channel mga kamos. Muli, maraming maraming salamat sa inyo. Stay safe, ride safe always.